Tara, sabayan niyo ako maglinis ng liver. Napaka-importante niyo itong malaman. Huwag lang kayong nanonood lang or nakikinig lang. Kailangan talagang ginagawa ninyo dahil ang liver ay parang damit yan na talagang nagkakaroon ng dumi at nagkakaroon ng mantsa. At bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Ang una kong maipapayo sa inyo, mas maganda ang fresh na iinumin. Kung kaya lang ang nakikita nyo ay talagang yung nabili ko na na puree. So makikita nyo talaga ito ay mayroong 25 na gulay na halo-halo na. So ang ginagawa ko na lang talaga ay kumukuha na lang ako ng fresh na apple, ginagadgad ko yan. So yung malalaking apple na nabili ko nung nakaraan is tigkakalahati ang aking sinasama sa isang baso. So umaga, tanghali, hapon, gabi ay talagang ito lang muna ang iniinom ko. So ang maipapayo ko sa inyong maganda, kung hanggat maaari talaga, itong 2 weeks na to na kung kayo'y sasabay sa akin, huwag na huwag kayong kumain ng kanin kasi talagang mas maganda ang hindi mo nakakain ng kanin. Okay lang din kumain ng kanin, kaya lang huwag nyo nang paramihan, no? Ito ay pang 3 days ko na. Napansin ko talaga na sa tuwing umaga na ako'y gigising, napakasigla ng aking katawan. At ang napakagandang news, itong 3 days na aking pag-inom nito ay talagang ang dugo ko is 120 at over 80. So hindi siya tumataas talaga. Minsan talaga tumataas, umaabot ako ng 137. So ngayon talaga kapag ako ay talagang gumising, napakasigla ng katawan ko dahil nga siguro sa talagang normal na yung aking BP. So ang ibig sabihin nun ay magandang maganda ang daloy ng aking dugo. Guys, kung kayo naman ay ganito yung inyong gagamitin, itong mga nabibiling instant na mga puree, ay kahit na wala kayong apple ay okay lang. Kahit na lagyan nyo lang siya ng lemon ay okay lang din. At lalong mas maganda ang carrots. So siguro napanood nyo na ang carrots na talagang pinlilinis ko. So may mga panahon talaga na napakamura ng carrots, kung kaya po pwedeng puring carrots at fresh ang pwedeng nyong gamitin. So guys, talagang kung hanggat maaari nga lang talaga puro fresh. Kaya lang ito, hindi naman ito po pwede ng isa, dalawang beses lang ng pag-inom ninyo ay lilinis na ang inyong liver. Sabi ko nga sa inyo, kung kayo'y maglilinis ng liver, straight nyo, kung 2 weeks is 2 weeks na puro yun lang ang iinumin ninyo. So makikita nyo talaga ang pagbabago ng inyong katawan, ang inyong health. So pinakamainam niyan talaga, before na kayo maglilinis ng inyong liver, magpa-check up kayo. The after 2 weeks na paglilinis ninyo, magpa-check up kayo. Makikita nyo talaga ang magandang resulta. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!